Mistulang naglalakad lang sa parke ang presong si Michael Cataroja nang makatakas ito sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison.
Pinag-aralan niya yung movement ng mga visitors. And then napansin niya na merong tinatatak na parang rubber stamp. Ginaya niya yung parang rectangle na rubber stamp, itinatak niya sa braso niya.
Naghanap pa raw ito ng kasing tangkad at kasing katawan niya at kinopya ang pangalan nito.
Nung isinita siya, pinakita lang daw niya yung kasi maraming tao eh. Sumabay lang siya sa paglabas ng mga visitors. So nung sinita siya, pinakita lang niya yung rubber stamp niya.
Pagkalabas ng compound ng Bilibid, naglakad daw si Cataroja mula sa Piitan papuntang Alabang hanggang baybayin nito ang EDSA at nakarating sa Cainta at doon nagtago. July 15 na mapabalitang may nawawalang inmate sa Bilibid at inakalang napatay ito at inilibing sa isang septic tank. Sa Senate hearing lumabas na ang nakuhang buto sa septic tank ay buto pala ng manok at hindi ng tao. Dito sinabi ni Bucor Chief Gregorio Catapang na naniniwala siyang nakatakas itong si Cataroja. Bagay na mahirap paniwalaan ayon sa mga senador dahil mahigpit ang seguridad sa maximum security compound. Pero kahapon nga ay nahuli itong si Cataroja ng Angono Police sa Barangay San Isidro sa bayan ng Angono. May nagbigay raw ng tip sa mga pulis sa kinaroroonan ni Cataroja at kanilang inaksyonan ito.
Initially, may konting resistance pero hindi naman na overpower, ano naman siya, hindi na siya tumakbo. Yun nga, kinonfirm niya na siya si Michael Angelo Cataroja.
Pinag-utos naman ni Catapang ang isang full-blown investigation sa pagtakas ni Cataroja at tiniyak na pananagutin ang mga nasa likod ng pagpuslit nito. May bubuuin daw na Board of Inquiry para rito.
Pag na-proven guilty siya doon, additional 2 to 4 years sa kanyang binubuno na sentensya na 10 years. Yung kasing kanyang 1612, yung anti-fencing law, yung kanyang convictions.
Panibagong reklamo at dagdag sentensya ang kinakaharap ni Cataroja. Ano man ang maging pasya sa kanyang reklamo at gaano man kahaba ang kanyang nilakad, balik-bilibid pa rin si Cataroja. Anjo Alimario, CNN Philippines.